Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Tumi Takot. Orihinal na kwento ni Nicola Anne Smith, Mohale Mashigo at Nontobeko Kunene. Sinalin sa Filipino at muling isinalaysay ng inyong lingkod. Makinig na mabuti. Ang pangalan ko ay Tumi. Ako ay natatakot palagi. Sabi ni Mama, okay lang daw ang matakot. Lahat naman ay nakararamdam ng takot. Ano kung may halimaw sa ilalim ng kama ko? Sasabihin kong umalis na siya at huwag nang babalik pa. Ano kung may mga mata sa banyo? Huwag kang mag-alala. Ang iyong ate Kamo ay nariyan para tulungan ka. Ano kung lunukin ako ng balyena sa dagat? Huwag kang mag-alala. Darating kami ng ate Kamo mo para ilabas ka sa bunganga ng balyena. Ano kung hindi ko na makanta ang alpabeto at pagtawanan ako ng mga kaklase ko? Huwag kang mag-alala. Si Teacher Jill ay tutulungan ka. Ano kung matakot akong pumunta bukas sa dentista? Huwag kang mag-alala. Kasama mo ako. Hahawakan ko ang kamay mo. Sabi ni Mama, okay lang daw ang matakot. Lahat naman ay nakararamdam ng takot.